na ginama ni Education Secretary Sonny Angara na tinapyasan ng Kamara ang pondo ng Department of Education para ngayong taon. Sa harap ito ng binabatong aligasyon sa Kamara na nagkaroon ng dagdag bawas sa 2025 uh, budget ng DepEd para ilipat daw sa flood control projects ng DPWH. Paglilinaw ni Angara kay Manila Representative Rolando Valeriano sa pinagtibay na House General Appropriations Bill kaugnay ng 2025 budget na nanatiling mas malaki ang pondo ng DepEd. at at sa katunayan ay dinagdagan pa nga ito ng kamera. Ngunit pagdating niya sa BICAM, lumabas na mas mataas ng alokasyon para sa DPWH ngayong taon. Safe ko po bang sabihin na pagkatapos ng H gab dito sa Congress, mas mataas ang budget ng DepEd compared to DPWH at nung lumabas na yung GAA, wala na po sa Congress yun. mas mataas na yung budget ng DPWH compared to DepEd. Yun ang naging resulta, Your Honor. ah uh, tumaas talaga yung budget nung DPWH after the bicam committee. So, pwede niyo po i-confirm uh, mr. secretary na after the HSG, paglabas ng budget sa Congress, mas mataas ang budget ng DepEd. At tama po 'yan, tama po. At walang nang masyadong pagbabago rito sa Congress kung meron pa, kung meron man, mas nadagdagan pa ang budget ng DepEd compared to DPWH. Uh, ang nalala ko na, nadagdagan ho yung budget ng DepEd pagka-pasaho uh, ng HSG. Oh. Uh,